Ayan, ganyan kaingay yung aming mga alaga tuwing may hihingiin sila. Pauwi na kasi ako nito, bibigyan ko sila ng treats. Wala dito yung anak ko, kaya ganun sila. Gusto nila lumabas, gusto nila sumama sa akin. Namisita kasi yung anak ko sa girlfriend niya. Ayan, naibigay ko na sa kanila. O, tahimik na sila. Ayan, iiwan ko na sila kay pupunta na ako dun sa kabilang bahay. Katatapos ko lang sila liguin. Ayan, o, basa pa nga yung kanilang mga buhok. Ayan, dyan lang kayo ha. Ayan yung ating ulam ngayon, tinapa. Tapos, magtutorta ako ng dalawang talong. Tapos, magluluto ako ng ito, malunggay. Malunggay na bunga ng malunggay. Lagyan ko lang siya ng kamatis. Ayan, tapos ito yung bahaw namin kagabi. Sasangagin ko siya pero nagluto din ako ng ano, nagsaing pa din ako. Ayan. Tayo ng sibuyas. Malakas ang apoy yata. Tapos lagyan natin ng kamatis. Sobrang mainit ang kawali. Lagay natin yung ating tinapa. Ayan. Lagyan natin konting asin, tapos tubig. Ayan. Ayan. At ayan na nga. Ito na mga kumare at kumpare, luto na. Kainan na tayo. Andito na naman ako sa bahay. Dito ako nagpahinga kasi sobrang sakit naman ng ulo ko. Pumunta ako sa palengke, bumili ako ng tanglad doon. Yung tanglad pinakulo ko, tapos nilagyan ko siya ng asin.
Pagkakulo ng tanglad, pinakulo ko muna siya ng mabuti, tapos nilagyan ko ng asin, tapos ayun, yun ang niligo ko, hinaluan ko na lang ng tubig na hanggang sa kaya ko ang lamig niya, ay ang init niya, ganun. Maalat nga siya kasi syempre naliligo, natitikman ko yung tubig pag ano ko ng dila, natikman ko medyo maalat yung tubig. Yun ang pinaligo ko kasi sabi ko baka lamig. Kasi first time ko to na naranasan na sakit. Sabi ko nga, pag hindi pa ito gumaling hanggang bukas, pupunta na ako sa doktor. Dapat kanina pupunta ako kaso sarado dun sa wellness sa pinapacheck upan ko doon sa FEU. Sabi ni Rhea sarado kasi nag-chat ako kay Rhea kagabi, kanina, alas 2 ng madaling araw dahil naka-duty siya doon. Sabi ni Rhea sarado daw pag linggo. Kaya sabi ko sa Lunes na. Ayun lang, tapos pagkaligo ko, kumain ako ng kanin, tapos uminom ako ng Medicol, tapos pumunta ako dito. Na tulog ulit ako. Nagising ako ng alas 4 kasi si Nels, tumawag siya. <laughs> Nagising ako ng tawag ni Nels. Pero kahapon di talaga ako nagising sa tawag ni Nels. Sobrang sakit talaga ng ulo ko kahapon kasi sobrang pagod dahil Lunes hanggang Biyernes, wala akong pahinga doon sa shop. Kahapon Sabado, andun yung pamangkin ko. Siya ang nagbantay. Si Rhea kasi hindi mo maaasahan na dahil sobrang busy ni Rhea ngayon dahil nga graduating siya. Kaya nakapagpahinga ako kahapon tapos hanggang ngayon. Sana nga tuloy-tuloy ang paggaling na di ko na maramdaman kasi parang di ko siya nararamdaman ngayon. Uminom ako, Medicol yung ininom ko. Medicol. Sabi kasi ng kapatid ko, wag daw ako inom ng inom ng Medicol kasi mas mabuti pa daw yung paracetamol. Kasi sabi niya yung mga ibuprofen, nakaka ano daw yun, yung parang nakakalabnaw ng dugo, nakakasira ng kidney. Di daw mabuti na panay-panay ang inom ko nun. Di ko alam kung totoo. Kaya kailangan ko talaga magpa-check up pag tuloy-tuloy pa yung sakit ng ulo ko. Nagdala ulit ako ng mga damit. Nililipat ko na yung mga damit ko. Nagdala ulit ako kasi para magamit nila Rhea yung cabinet na ginagamit ko doon. Ang gagawin ko na lang, pag aalis ako, pupunta ako dito, dito ako magbibihis. At saka mag-aano din ako doon, magtitira syempre ng mga damit na panglakad. Tinutupi ko to kasi para maganda tingnan sa aparador, yung nakatupi yung damit.
Sabi ko sa kanila, yung dadalhin ko, yung mga panlakad ko lang. Pero, para nga magkaroon ng space yung cabinet doon. Ayan, yan lang ang share ko sa inyo tungkol sa mga nararamdaman ko. Puro na lang ako sakit. Ang hirap ng may sakit. Ayoko talaga ng may sakit. Mas gusto ko pa talaga yung ano, yung busy ako sa trabaho. Hindi ko talaga iniinda yan basta marami akong trabaho. Okay lang yun basta wala akong nararamdaman. Mas gusto ko nga yung marami akong trabaho kasi di ko namamalayan, hapon na, ganon. Pauwi na ako, alas 5 na kasi, para matulungan ko na din si Abe. Ayan, nag-chat siya. Di ko alam kasi may chat siya, nakita ko. Para matulungan ko si Abe kasi ano ka na to, umpisa pa kahapon siya nagbabantay dun sa shop. Kaya pauwi na ako. Ayan po, sa lahat po ng mga nanonood ng video ko, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po!